So mga kasenyor, ito nga yung makina. Ngayon, ang uh, nakita kong pagkakamali ko ay itong uh, throttle. Itong throttle uh, uh, arm nito. Ito. Hello po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel, Senior uh, Filipino YouTube channel po. Kumusta po kayong lahat? Ah, ngayon pong umaga ay medyo malamig kaya ako'y nakasuot ng aking uh, coverall. At uh, susubukan kong paandarin uli itong aking uh, snowblower. Kasi nga po dun sa una kong uh, uh, video, eh hindi ko na paandar. Sinubukan kong paandarin pero hindi ko na paandar. So ang ginawa ko nga ay uh, binuksan ko yung karburador at uh, nilinis ko. Uh, hindi ko na nga na-video dahil nag-aapura nga ako. Ngayon nung malinis ko at uh, sinusubukan ko na uli yung paandarin, nawala naman ng uh, kuryente na uh, papunta sa buya. So yun po ang tinrouble, tinroubleshoot ko. Ngayon, umorder ako ng pampalit dun sa ignition coil module at uh, susubukan ko lagyan ng bago at baka nga kako yung uh, luma kong uh, ignition coil module eh sira na. So dumating nga po yun at uh, sinubukan kong ikabit kahapon. Uh, ganun pa rin, walang uh, akong kuryenteng makuha. So gabi na rin po naman, i naghinto na ako ng pagtatrabaho at ngayong umaga ko na nga itutuloy. At sa habang kagabi, habang nanonood ako ng T V, nag uh, kuha po ako ng sa Google at uh, may nakita ako sa YouTube na isang pagkakamali ng karaniwang nagpapalit ng uh, <clears throat> uh, kuha ng ignition na coil module. At yun po ang ipapakita ko sa inyo ngayon kung saan ako nagkamali, kung mapapaandar ko. Uh, sige po mga kasenyor, at samahan na lang po ninyo ako sa video na ito. So mga kasenyor, ito yung aking lumang uh, ignition coil na tinanggal ko. Ngayon siya ko munang ikakabit at uh, titingnan ko kung magka, baka hindi naman ito sira.
Oh, ayan mga kasenyor, maraming uh, kalawang yung uh, magneto, kaya nililinis ko muna ng uh, sandpaper o papel de liha at inaalis ko yung ibang uh, uh, kalawang. Kasi mga kasenyor, pag marumi yung magneto o may uh, makapalang kalawang ng uh, magneto, eh isang dahilan yun para humina yung uh, bigay ng kuryente sa spark plug. So mga kasenyor, ito nga yung makina. Ngayon, ang uh, nakita kong pagkakamali ko ay itong uh, throttle. Itong throttle uh, uh, arm nito. Ito. Ngayon po, ito may kadugtong na alambre. So ito na nakatuloy din doon, ito po yan, na nakatuloy din doon sa ignition coil. So ayan po, dito po sumusuot yon. Ngayon, ang sinasabi po sa video, pagka itong throttle arm na ito, eh isinagad ninyo, ah, ipapakita ko sa inyo, isinagad ninyo papuntang kanan, papunta ron, ah, ito po, itong switch na ito, ito, yan, yan, ay maitutulak nito, nito, at magaground. So mamamatay po yung makina, mawawala ng kuryente. Dahil ito nakakoneksyon doon, connection, konektado rito sa switch na ito. So ang pag ipapakita ko po sa inyo, pag itinulak ninyo, ayon, pag tinulak ninyo, ayon, oh, ayan, sagad yan, nakatulak din po yung switch. Ibig sabihin, grounded yung, yung ignition coil, walang kuryenteng ibibigay. At kwan po ito, safety feature ng uh, makina na ito. So, kailangan pag pinaandar, eh, ilalagay ito sa at least middle or before middle para ma-release yung switch na yon, yun. So, ngayon po titingnan ko kung ganun nga ang mangyayari. Dahil po nung pinaandar ko ito, itong throttle na lever na ito or arm, eh natulak ng sagad. Natulak po ng sagad doon. Kaya parang nag-ground po yung uh, aking ikinakabit na uh, ignition coil module. So, ngayon po titingnan natin kung ganun nga ang mangyayari.
O mga kasenyor, tatanggalin po muna natin itong karburador para mailagay ko dito sa dito yung mga alambre na uh, nitong uh, ignition coil. So tatanggalin po muna natin itong cover. Ito. Ayan. Tapos po itong uh, gasket. Ayan. Tapos itong plate. Ito. Hmm. Tsaka natin idadasog. Ah, tatanggalin pa po natin itong uh, primer, itong primer hose ito. Ayan. Ito po yung primer hose. Hmm. Ngayon, idadasog po natin ito. Itong karburador. Ayan. Para dito, para dito sumuot yung alambre papunta rito sa labas, papunta rito sa uh, spark plug. Ho, dito. Diyan po, diyan, papunta diyan. So ayan mga kasenyor, yung mga inalis kong uh, uh, parte ng uh, karburador. Pero yung mismong karburador, eh, iniwan ko pong nakakabit dahil nga sa pwede ko naman ilihis, ilihis, ibunutin ng bahagya sa, sa kanyang kinalalagyan. So mga kasenyor, dito ko ilalagay yung uh, module, yung ignition mo, coil mo, uh, module dito. Ito ang gagamitin kong uh, panukat dun sa air, sa air gap nung uh, uh, ignition coil. Kasi ang uh, allowed ang allowed na gap, air gap ng ignition coil at saka ng magneto ay uh, between zero point zero two zero to uh, zero point zero one one. Sa pagitan po nun po pwede na raw. At yun naman din ang, ang pagkakaalam, ang sa pagkakaalam ko ay ganoon nga. So ito po ang gagamitin natin. Hindi na kasi po pagka yung uh, talagang pansukat na metal ang ginamit ko, didikit po sa, sa magneto, ay mahirap alisin. So ayan mga kasenyor, dito ko padadaanin. Ayan.
So ayan po mga kasenyor, na ikabit ko na yung uh, uh, coil, pero maluwag pa lang. So ilalagay natin ito. So ayan mga kasenyor, dahil nga wala akong katulong, ito na lang ang gagamitin ko para mapaikot ko yung makina. Uh, ito po yung electric starter nito na ang ginagamit ay yung uh, uh, kuryente sa bahay. Uh, one hundred twenty volts po ito, one hundred ten to one hundred twenty volts. So ito na lang po ang gagamitin ko para mapaikot ko yung uh, makina at matesting ko yung coil kung magkakaroon ng uh, yung ignition coil kung magkakaroon ng uh, kuryente yung spark plug. Bili na rin ako ng bagong spark plug at nang wala nang uh, dahilan pagka hindi nagkaroon ng kuryente, bago na spark plug. At yung kung hindi ito magkakaroon ng kuryente itong spark plug, eh, ikakabit ko yung in-order kong uh, bagong ignition coil module. Ito muna ang gagamitin ko, yung dati. So ayan po, at uh, i-start ko na. Uh, gumamit po ako ng kwan dahil masakit sa kamay ito ng basahan. Pag hindi naka-ground na mabuti itong spark plug, eh, pupunta sa katawan yung spark. So ayan po. So ayun, nakikita nyo meron na oh. So ngayon po ay susubukan natin na uh, ikabit yung karburador at susubukan kung paandarin. Kinakabit ko na itong uh, karburador para masubukan na kung aandar. At isusunod ko nang ikakabit yung kuan, yung tangke.
Huwag pong pakakaigutin itong uh, um, mga tornilyo at mga plastic lang ito. At saka aluminium. Baka po ma maras ma, magbitak yung kuan, yung uh, plastic or yung aluminium, lalong malaking problema. So ayan, at uh, naikabit ko na. Ngayon ang ikakabit ko naman ay yung uh, kung ano, tangke. So ayan mga kasenyor, kina, kinakabit ko na itong kuan, itong uh, manual uh, starter. Ito. So ayan mga kasenyor, naikabit ko na itong uh, choke, tsaka itong uh, uh, itong sa regulasyon na la, lever. Ito naman yung susi at ito yung uh, uh, primer. So susubukan ko na ngayon paandarin kung ano mangyayari. Hmm. Pindutin ng tatlong beses kasi ayun sabi rito tatlong beses. Hmm. Tapos isususi. Oh. Yan. Tsaka natin ngayon i-adjust itong throttle. Hmm. Yan, paandarin. Starter na lang ang gagamitin ko. Hmm. Oh. Ayan mga kasenyor, umandar na.
So ayan mga kasenyor, natapos na. Uman <coughs> umandar na rin. Oh, excuse me. Umandar na rin. So liligpitin ko na itong aking mga gamit. So mga kasenyor, ayan po at ako ay nakatapos na naman ng isang uh, project. Uh, naitago ko na po yung uh, kwan, yung aking snowblower. Andito na sa kanyang taguan. Ayan kung makikita nyo sa likod. Ah, kaya lang po ay hindi ko masyadong gusto yung uh, andar niya dahil nga yung karburador ay nilinis ko lang at nga napuno ng kwan, nabarahan yung mga butas sa loob ng karburador. May mga butas pong maliliit yun. Eh baka meron akong uh, nakaligtaan na butas na sundutin ng alambring maliit. Kaya ganun po ang andar. Uh, ang tawag po sa ganong andar na ang minor eh lumakas humina, lumakas humina, eh kung po yun sa English, hunting uh, uh, kwan, ma, ang minor nag uh, kwan po yung uh, hindi permis. Kaya baka po sa winter, sa summer ko na uli baguhin yun dahil nga itong huling araw na ito na lang ang mainit dito sa amin. At bukas po ay papalamig na rin. Mag, uh, sa umaga ay magsi-single digit na uli. So sige po at maraming salamat na lang sa pagsama ninyo sa akin sa pag uh, uh, <clears throat> bubuo uli ng aking uh, snowblower na yon. Hanggang sa susunod na video na lang po uli tayo mag uh, sama-sama. O sige po mga kasenyor, babay na po.